Pangutana ba? Tinuod ba, historically speaking, dunay tinuod nga Senior San Vicente? Yes or no? Naa, wala?
Sa Biblia wala.
Di, pangutana. Wa, kumungutana sa Biblia.
Ah, wala, wala, wala. No, wala.
Ni?
Katoliko ka, sige, wala.
Asa to pa way San Vicente Ferrer nga tinuod?
Walay Senyor San Vicente Ferrer nga tinuod.
Kinsa man itong San Vicente Ferrer ng tao? Panahon sa 15th century.
Wala sa Biblia.
Di, ay, noon gani.
Wala sa Biblia.
O niya kita mo mga sa Biblia, di ko ta tinuod.
Wala sa Biblia.
Di.
Ug karon atong ihatag ang cross-examination for 15 minutes, 1 minute per question and answer. You have the floor, Father Darwin Gitgano.
Maayong hapon kanatong tanan. Og sa akong pinangga kaayo nga igsuon. Unang pangutana, imong gikutlo ang Habakuk 2:18, nga ang tema nato, pamatud-an mo nga ang tanang santos nga rebulto o imahen sa Romano Katoliko Diyos Diyos, ilad, limbong, kini sa katawhan sa Diyos sumala sa Biblia. Ang pangutana, kining Habakuk, Old Testament man eh. Sa tinud-anay nga Pastor Archie, diha na ba ang Romano Katoliko sa pagsulat sa Habakuk 2:8? Diha na, wala pa?
Hello. Diha na, mga pagano, nga mga pagtulunan, gi-change lang, igsuon, diha sa mga pangalan. Instead of kaniadto, Astarot, Darok, Molok, Ashira, igsuon, gipulihan, Maria Vicente, San Lorenzo, gipulihan lang, igsuon, ana. Mo ni Habakuk, referensya, referado na, igsuon. Habakuk 2:18, unsay kapuslanan sa mga linilok nga mga rebulto nga larawan. Rebulto man na, larawan man na, nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Wa na gitudlo nga maayo.
Sunod, okay na. Sunod pangutana, nasayod ba kang ang Romano Katoliko natukod before Christ? Ang imong gikutlo after Christ? Ang Romano Katoliko natukod after Christ, ang imong gikutlo before Christ? Nasayod ka na na, wala? Yes or no?
No, Mr. Moderator, ang topic, Mr. Moderator, about Jesus Diyos, wala ta nag-isgot dinhi o kanus-a natukod ang Romano Katoliko. Dios, Dios!
Okay. Mr. Moderator, ako lang gikuan ba kay iya mang gikutlo kong Habakuk 2:18 nga wa pa man ang Romano Katoliko niini. So, nganong imo man gikutlo, nga wa pa man ang simbahan?
Ruling of the chair, The interpellator has the right to use the biblical text. Palihog speaker, listen. The interpellator has the right to use the biblical text in paghatag og mga pangutana. So out of Habakkuk 2:8, you can proceed with the questions. Time left.
Salamat, Mr. Moderator.
Proceed.
Kay imo siyang gipadlong. Kay imo mang gipahid ang Habakuk Kapitulo 2 bersikulo 18 sa Romano Katoliko nga wala pa man ang simbahan ni anang panahona. Ang pangutana, nganong giapil man nimo Romano Katoliko diha nga Diyos Diyos ang mga rebultos Romano Katoliko nga wala pa man mo exist ang mga matod pa nimo rebulto o Diyos Diyos sa Romano Katoliko? Nganong mang imong gikutlo na nga wa pa man mag-exist ang simbahan?
Tubag. Habakuk 2:18, unsa kuno'y kapuslanan? Apil na ang present tense, mga kaigsunan, o future, o sa nahitabo na o wala pa. Unsay kapuslanan kung magbuhat pa ka lang sa mga linilok nga rebulto nga larawan, nga mga binuhat sa kamot sa tawo? Wa ni nagingon nga nag-exist ang Katoliko sa before ug after, mga kaigsunan. Ang gisgutan dinhi, kining rebulto sa Romano Katoliko binuhat sa kamot sa tawo nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan.
Sunod pangutana, sumala sa Biblia, unsa may kahulugan sa Diyos Diyos?
Diyos Diyos, ingon sa Salmo 115, ang ilang mga Diyos Diyos binuhat sa kamot sa tawo. Plata, bato, kahoy. Adunay mata, dili kita. Adunay ilong, dili kasimuhot, kini rebulto. Diyos Diyos. Ah, dili kadungog. Ah, dunay dalunggan, dili kadungog. Ang misalig sa mga Diyos Diyos ngay sama sa mga Diyos Diyos, igsoon. Mo na kahulugan sa Diyos Diyos, binuhat sa kamot sa tawo.
Apil ba nang imong gigunitan, Diyos Diyos na?
Apil Diyos Diyos, binuhat sa kamot sa tawo. Dunay mata, dili kakita. Dunay ilong, walay kinabuhi. Dunay dalunggan, dili kadungog. Nagtudlo sa kabakakan sa mga tao, igsoon. Kini.
Sunod pangutana, sa 1 Corinto 8:4, ang kahulugan sa Diyos Diyos mao kini, ang Diyos Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. Sa ato pang Diyos Diyos, uyon ka ba nga ang Diyos Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod sumala sa Biblia?
Dili tinuod ang Diyos Diyos kini, dili tinuod. Dili kini tinuod.
Eh, ako pangutana, pinangga, yes or no lang, uyon ka ba or dili?
Speaker, based on the rules, when a categorical question is raised, rule number 4, you have to answer yes or no. Categorical question, go.
Yes.
Okay, uyon ka. Sunod pangutana.
Okay, explain. Explain ko, yes.
Explain.
Muna may 1 minute.
Mga butang nga dili tinuod. Kini dunay tay tinuod nga Dios. Dunay usa ka Dios nga matuod nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang uban, mga igsuonan, nga binuhat sa kamot sa tawo, gitawag ka ng Dios Dios.
Objection, Mr. Moderator.
No, Mr. Moderator, I have 1 minute.
Lagi, lagi. Objection ko.
Well, you still have the 1 minute, but yet post the basis of objection, what rule?
Ikat man na to yung kuan. Oh, gikan pagsugod wa naman siya motuman sa among rules, nga di magsinggit-singgit.
Okay.
Unya, Mr. Moderator, di man bungol ni mga tao dinhi, kadungog man niya kusog po kay itong kuan na perting sa bangon bitaw.
Okay.
Oh.
This is a matter of professionalism. Atong gihangyo, na kining debate, it's more on a dialogue. So, ang atong pagpasabot, it's mind and heart. Kung imo nang iagi sa kasilag, kasuko, by way of singgit, it's anger. So, ang ato is ipadayag ang ato ang gugma nga pamaagi sa pagpadayag.
Dili kasuko.
So, I would like, the moderator would like to appreciate kaganiha sa speaker Archie, kaganiha nga very soft ang imong pagpadayag. Not a matter of anger as a mode of expression. Proceed.
Pastor, kanang imong gigunitan nga si San Vicente Ferrer, kay ang Diyos Diyos giuyunan man nimo nga dili jud tinuod, way tinuod nga nagrepresenta. Kanang imong gigunitan, tinuod ba nga dunay Senior San Vicente? Yes or no?
Dili tinuod nga dunay Senior San Vicente. Yes.
Adi, ako pangutana ba? Tinuod ba, historically speaking, dunay tinuod nga Senior San Vicente? Yes or no? Naa, wala?
Sa Biblia wala.
Di, pangutana. Wa, kumungutana sa Biblia.
Ah, wala, wala, wala. No, wala.
Di, asa to ba way San Vicente Ferrer nga tinuod?
Katoliko ka, sige, wala. Walay Senior San Vicente Ferrer nga tinuod.
Apisa man itong San Vicente Ferrer ng tao? Panahon sa 15th century.
Wala sa Biblia.
Di, mao gani.
Wala sa Biblia.
Ay, kita mo mga sa Biblia, di po ta tinuod.
Wala sa Biblia.
Di, ang pangutana ba? Ang definition sa Diyos Diyos dire, ang Diyos Diyos dili tinuod, way nagrepresentar nga tinuod. Na doon na may tinuod nga San Vicente Ferrer.
Sa Katoliko lang ni. Nga Diyos Diyos, walay labot sa mua.
Dili ako pangutana, Mr. Moderator, kabahin sa pagkatao ni sa ang pangutana ba duna ba'y tinuod nga San Vicente Ferrer? Yes or no?
Wala.
Wala.
Wala. Yes, wala.
Unsa may imong ebidensya nga wala?
Wala sa Biblia. Wala tayong mabasa sa Biblia nga dunay Senior San Vicente Ferrer. Inyo lang ang claim sa history.
Ay,
History, inyo lang.
pinangga nga igsoon, naibaw naman ka nga na, tungha siya after na sa pagsuwat sa Biblia.
Gama-gama.
Wala jud na sa Biblia. Unya ikaw wa po ka sa Biblia, ako po pa sa Biblia, i-didistan po daw.
Kana, kana.
Di ka tinuod?
Kaya naman,
Unya, niya man dinhi. Nataw si San Vicente Ferrer usa ka Pranses sa
objection, Mr. Moderator, out of topic. Sumala sa Biblia.
Daman siya San Vicente Ferrer.
Wala sa Biblia.
Okay. We have the ruling on estoppel. The speaker is stopped for denying the evidence of San Vicente Ferrer. You are now handling the image of Saint Vincent Ferrer, and therefore you are stopped. The speaker can be stopped for denying. Proceed, interpellation on San Vicente Ferrer. Larawan.
Sunod pangutana. Sunod pangutana, pinangga kay igsuon kay wala may tinuod nga San Vicente Ferrer. Okay. Unya, kanang imong gigunitan kinsa man na?
Dili ni si Vicente Ferrer.
Kinsa man na?
Rebulto ni nga gibunyagan sa mga pare. Si Senyor San Vicente Ferrer man ni tinuod, dili. Rebulto ni.
Therefore, kung di na si San Vicente Ferrer, kinsa man na?
Rebulto. Nga gibunyagan og Senyor San Vicente Ferrer gibunyagan lang.
Okay. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana sa Isaiah 44:17 nga ang Diyos Diyos nga larawan giilan nila nga Diyos. O mingon gani ang mao naghimo sa larawan, simbahon ko ikaw nga ikaw ako Diyos. Luwasa ako kay ikaw ang akong Diyos. Ang ilang larawan mao ang ilang Diyos. Tugani ko tinuod. Giisip pas Katoliko kanang imong gidada nga rebulto karon, nga ako na nang pangayoon. Kana nga rebulto nga imong gigunitan, giisip ba na namong Katoliko nga Dios? Yes or no?
Diyos, Diyos. Giisip ninyo.
The question is categorical.
Yes.
Answer the question again. Kanang maong larawan. Speaker, when there is a question, listen. Please do not speak with the speaker. Rule number 3, 4, 5, 6, 7, 8. Listen to the vision. Ang pangutana mo, proceed.
Okay. Ang pangutana nato, giisip ba jud sa simbahang Katoliko nga ang larawan ni San Vicente Ferrer nga imong giisa-isa Dios? Yes or no?
Mr. Moderator, ang question is answerable ninyo, dili sa mua.
Yes or no? Ah.
The question is categorical.
Rule number 4. You should answer yes or no. Signed by Pastor Archie Añedes, Reverend Father Darwin Gitgano. You have to answer categorical question, yes or no. Proceed.
Yes.
Follow-up question.
Sunod pangutana, asa may dokumento nimo nga nanudlo mi nga giisip namo ang larawan sa mga santos nga Dios? Asa dapit?
So, makita nga giludhan, giampuan, gipangayuan sa mga tao.
Objection, Mr. Moderator, wa ko mangutana gisimba. Akong pangutana, asa mabasa nga official, nakoy official document, Church of the Fathers, CFC, Catechism of the Catholic Church, asa man nga document sa simbahan nga nagtudlo nga ang mga larawan sa mga santos among giisip nga Dios? Asa?
Dili mabasa diha sa inyo ha, pero mabasa sa Biblia.
Ani mabasa? Wa may manudlo.
Wala diha sa inyong libro.
Imong angkonon karon nga wa may manudlo.
Pero makita sa mga tao nga inyo badlunga.
Okay. De, ako pangutana ko, imo bang angkonon karon kay wa man sa dokumento?
Ang mga tao.
Wala kami manudlo niya na, yes or no?
Tanawa inyong libro. Wa ko nagbasa sa inyong libro.
Okay, basahan ta ka.
Oh.
Niya dinhi sa our Catholic faith, we do not worship the saints or their images. We only venerate them. So, wa na mo isipa ang gigamit, sabi na sa, ang among gigamit dili veneration, dili adoration. Kung adoration pa, among giisip siya nga Dios. Naa man sa document sa simbahan, nga wa na mo isipa ang larawan.
Mr. Moderator, objection. Question lang, question, dili explanation, question lang.
The
Di ko naman nangutana ko nako.
proceed with the question.
No, objection.
Proceed.
Nabalik.
The moderator, this is now the period for interpellation. May we remind the interpellator to reserve all the remarks during your time. So proceed with the specific questions. And speaker, get ready for the answer.
Nakatubag ko ganina kay man ko gipangutana. Nakaron ang pangutana nako, Pastor Archie, uyon ka ba nga wa ka kabasa sa pagtulunan sa simbahan?
Wala.
Bahin sa pag respeto namo sa mga larawan.
Yes.
Nakabasa ka wala?
Wala ko mibasa ang inyong libro. Kay naay Biblia nga angay basahon.
Salamat, salamat. Salamat. Sa ato pa, nganong naingon man ka nga nagsimba may isip, among giisip ang larawan nga Dios? Nga wa man nay kakabasa sa pagtulunan sa simbahan. O apil sa sugo sa Ginoo, sa ika-8 man na, ayaw pagsaksi og bakak batok sa imong isigkatawo. Pangutana, kay wa man mi magtudlo, imo bang ay uyunan karon nga ikaw ray nanudlo niya na?
No, Mr. Moderator, dili ako yunan.
Niingon ang Salmo 115:1-8, kanimo lamang ang tanang dungog ug himaya o Dios ug dili kanamo. Sabotable na na siya. Ang ilang mga Diyos-Diyos, adunay mata, dili kakita. Adunay dalunggan, dili kadungog, ma'am. Adunay baba, dili kasulti. Adunay tiil, dili kalakaw. Dili pa ba na masabot nga Diyos-Diyos?
Sunod pangutana, pinangga nga Archie. Kay imo man yung ipamugos, unsa may kalainan sa idols, Diyos Diyos? Nahibaw ba ka unsay kalainan sa idols and icons?
Yes, nahibalo.
Ah, sige, unsa may kalainan?
Idols or just Diyos, an image of representation of a God used as an object of worship, mga kaigsunan. Wala Diyos Diyos, representative kuno sa dili tinuod nga Diyos. Sample, icon, God image likeness, statue, figurine, idols, carving, grimmed image, false God, mga kaigsunan. Maulaw ta, sir.
Okay.
Wala siya Diyos Diyos.
Sunod pangutana.
Ah.
Unsa may meaning icon?
Dara, icons, representations of a God used as an object of worship. God images, likeness, kapareha lang. Pero dili tinuod. Diyos, Diyos, dili tinuod nga Diyos.
Sunod, sunod pangutana, pinangga nga Archie. Kay perti man jud nimong pangugat, kini mga tao nga dunay mga rebulto o larawan sa mga Diyos-Diyos, unsa may saan ni nila kung magbaton sila?
Impirno. Sumala sa Biblia. Mind you, yes. Okay, isite na to. Okay, ang magsampit, impirno, gipareg 28. Apan ang mga talawan, mga wala magtuo, mga malaway, mga mumuno, mga makaliwason, mga mamamarang, mga nagsimbag, mga Diyos-Diyos, ug ang tanan bakakon itambog sa linaw nga kalayo o kasupre o mao kadto ang ikaduhang kamatayon.
Salamat, Pastor Archie, nga may impierno dining dunay mga larawan sa Diyos-Diyos. Unsa may mahitabo nimo nga dunay man kay patik sa larawan sa atong Ginoong Hesus Kristo?
Objection, Mr. Moderator! Objection, Mr. Moderator! This is personal, personal in matter, Mr.
Basis of objection.
Moderator.
The main point is larawan. Ang pangutana, kanang larawan nga naa sa imong tuo nga kamot, please explain.
Ato ba doon?
Ingon ka nga kung dunay naay larawan, maimpirno. Explain.
Kaya, okay, explain ka.
Okay, explain ako.
Akong i-concise ako pangutana ha. Imong giingon nga ang tanang magbaton og imahen og larawan, nangugat pa akong pinangga nga igsoon, maimpierno. Apil ba ka niini kay duna mo kay patik nga larawan?
Dili mo apil.
Ay, ka apil.
Explanation. Explanation. Okay, explanation.
Okay. Para sa audience, ang ito ang affirmative speaker, dunay larawan sa patik diri sa tuo nga kamot o diha pod sa wala. So iyang gipamatud-an nga kung kamo dunay nagbaton og larawan, masuod ba sa imong lawas o asa dapita, maimpierno. So ang pangutana sa atong interpellator, Father Darwin, kay mingon ka man maimpierno na may larawan diha sa imuhang kamot. Ikaw ba maimpierno?
Dili, tuba, dili. Nga naman, wala ko nagsimba sa larawan, pero unsay gibuhat sa mga tao, giludhan, giampuan. Ah, wala ko nagsimba.
Objection, Mr. Moderator.
Ang usa ka rebulto.
So, okay ra magbot pasabot, Pastor Archie, okay ra magbaton og larawan basta di simbahon lang.
Yes! Ayaw simbaha, ayaw pistahe, ayaw ampuhe, ayaw ludhe.
Okay.
Sobra kay inyong gibuhat.
Mao na pinangga nga pastor na kay larawan.
Kako larawan, tungod kay nga naman, atong panahon na, wala pa ko'y kabangkaagan diya sa pulong sa Diyos. Pero wa ko kaisip niini nga akong Diyos o akong giludhan, wala igsuon. Tungod kay nga naman, ang Diyos Espiritu o ang managsimba kaniya, kinahanglan managsimba diya sa Espiritu sa kamatuoran, dili sa rebulto.
Salamat. Sunod pangutana, duna na po kay patik sa pikas, tiger man na. Okay ra na magtato, bisag pastor na. Nya naay tato nga tiger, okay ra na siya?
Okay. Kung pastor na ka, dili pwede.
Ay, likod.
Pero kini siya napatik siya sa dili pa ko pastor. So wa pa ko kaila Ginoo, wa pa ko kabasa o Biblia. Apan sa diya nakabasa ko sa Biblia, bawal sa usa ka tawo nga iyang hugaw-hugawan ang iyang lawas.
Karon nga nakabasa na ka sa balaang kasulatan, willing ba ka nga langkaton nato na?
Willing kaayo. Willing nga langkaton. Gani aduna na tay asunod tuig kay palangkat ni sa igsuon og liser igsuon. Kaya naman balaan og templo sa Dios ang atong lawas, mga kaigsuonan.
Salamat kay imo ng langkaton.
Langkaton.
Parang di ka maapil sa imong katarungan nga maimpierno ang dunay Diyos Diyos.
Ah.
Salamat, alipay kay ko kay imong langkaton. Sunod pangutana, pastor.
Nabasa ba nimo litra por litra nga ang imahen sa Romano Katoliko Diyos Diyos?
Diyos Diyos sumala sa Biblia.
Di nabasa ba nimo? Yes or no?
Napamatud-an diya sa Biblia.
Di, ako pangutana, Mr.
Nabasa.
Ako pangutana litra por litra. Kay ako sa bisan usa lang kay ila litra por litra man di man atong katarungan.
Litra por litra bukas.
Ato na ibalik nila ang litra por litra. Nakabasa ba ka sa tanan nimo, daghan kay teksto gigamit, nakabasa ba ka sa usa ka linya nga ang rebulto sa Romano Katoliko Diyos Diyos?
Nas Biblia oh. Salmo 115, kaklaro ana oy.
Di ako pangutana ba litra por litra na kay nabasa wala?
Romano, naa.
Oo.
Kini day, Baruch 6:4-5. Makakita kayo ng Diyos-Diyosang yari sa kahoy, ginto at pilak. Mga Diyos-Diyosang iyon ang pinapasa ng mga tao. Labis na kinakatakutan ng mga pagano. Huwag kayong tutulad sa kanila. Huwag kayong matatakot sa mga Diyos-Diyosang iyon. Kahit makita ninyo, ipinagprosesyon ang mga ito. Nabasa.
Na ba kayo nabasa nga Romano Katoliko na wala?
Giposisyon. Unsa na inyong gibuhat?
Dili ako pangutana ba? Kinahanglan.
Nagposisyon. Naay mabasa.
Okay.
Posisyon.
Ako pangutana, Pastor, ang term naman gud diri sa tema pamatud-an nimo nga ang imahen sa Romano Katoliko Diyos Diyos.
Last 2 minutes.
Ano na simple na kay pangutana, nakabasa kag Romano Katoliko nga ang imahen Diyos Diyos wala?
Naa lagi sa Barok lagi, giposisyon ninyo. Nabasa niya sa Barok size.
Ato basahon, ato basahon.
Barok size 4, 5, 17 o 23, gi ititihan pagali og mga iting giagukupan.
Barok say Mr. Moderator, atong basahon, ikat lang kay ang akong pangutana simple na kaayo.
Barok size. Ang objection, Mr. Moderator. Question lang, Mr. Moderator. May pangutana?
Okay. Walgi.
After?
Walgi.
Proceed with the question.
After sa no?
Doon naman kay tayo mangutana nako unya.
Ah, sige, sige.
Okay. Wala nga nakabasa ba ka? Wa man nakadungog ba mo na nabasa wa? Wala kay nakadungog ba ng mga tao nga way nabasa?
Mr. Moderator, objection, Mr.
Ang pangutana.
Moderator. They are inviting to the people, Mr. Moderator, to discredit sa maong kwan.
Para lang mo verify.
No, question lang. Question lang.
Okay, answer the ang pangutana mao.
Ayaw ko side. Ah.
Kaganiha gipadayag nga gipangutana ang atong speaker, pause muna. Gipangutana ang atong speaker nga unsa imong pruweba nga gitudlo sa Romano Katoliko nga himuong Dios, simbahon nga Dios ang mga larawan? Naa ba ini mga padayag, mga libro, pagtulunan simbahan? And you answered no, wa ka kahibaw, and you have not read. Ikaduhang pangutana, kung wala, asa mabasa sa Bible nga kining maong gi Tema, pamatud-an nga ang tanang mga santos rebulto ug imahen sa Romano Katoliko Dios Dios.
O na.
Kining maong paraphrase, kining maong sentence, kining maong main theme mapatik og napatik sa balaang kasulatan. Proceed.
Akong pangutana kay nagbasa man ka, wa ko kadungog ba nga dunay Romano Katoliko nga imahen Diyos Diyosan. Wa ko kadungog. Ang pangutana lang nako, pinangga nga pastor. Kay naa man kay imahen diha, matud pa nimo katong dunay Diyos Diyosan, nangailad og nalimbungan. Ang kuno nimo nga nailad ka kay dunay man kay Diyos Diyos diha sa imong abaga.
Wa ko mailad kay wa man ko nagsimba, wa man ko nagluhod, wa ko nagpista. No, Mr.
Objection, Mr.
Moderator, I have 1 minute.
Moderator. Wa ko mangutana, objection ni ako, pinangga. Wa man ko mangutana og nagsimba ba kag wala. Ang ako, ang Diyos Diyos man, apil ba na sa Diyos Diyos kanang naa sa imong abaga?
Dili apil sa Diyos Diyos. Dili apil.
Ang kanang larawan sa Ginoong Hesus Kristo?
Dili apil. Dili ni siya apil.
Ang exempted na siya, ngano man?
Nga naman, tungod kay wala na ko niludhi, wala ni nako ampuhi, wala na nako pistahe, wala ni nako alagari.
Sa ato pa, dili din ni Diyos Diyos, kay wa man namo isipa nga Diyos.
Kining rebulto, kung dili ninyo ludhan, di mo magampo, dili ni Diyos Diyos. Pero kung magpakitaban ka, mangayo kay so magampo ka, pistahan nimo, imo pang ipakaon sa mga tao, ihawan pa igsoon, Diyos Diyos.
Unya, pinangga nga Archie, wa man ta mag-topic og pagsimba, no?
Ay mong Diyos Diyos.
Mr. Moderator, naman diha nga dili jud mukawas sa tema. Unya ako pinangga igsoon ni kawas naman about nas pagsimba o pagluhod. Way problema na sunod.
Okay.